Malaki-laki ngayon ang pag-asa ni Kai Sotto na makapasok sa NBA dahil na rin sa mga may height ang mga top projected players natin, 7-footers na mga players at yung halos nasa 7 feet na rin ang height. Idagdag pa natin na mas malakas na ngayon ang katawan ni Kai Sotto. Hindi lamang sa NBL ipinakita ni Kai Sotto ang kanyang laro at maging sa NBA level stage nga rin ay nakapaglaro na si Kai at maganda-ganda nga rin ang kanyang naging laro dito. Kaya naman NBA ready na si Kai ngayong 2024 at nasa diskarte na lang ng kanyang agent at trip ng mga NBA teams nakasalalay ang NBA career ni Kai Sotto. LeBron James nanood sa NBA Draft Combine dahil na rin sa kasali nga si Bronny James dito at nakita natin ang totoong height nga ni Bronny James, walang sapatos at ito ay nasa 6'1" sa klase ng laro ngayon sa NBA. Kung ganito ang height mo ay kailangan mo na maging isang Stephen Curry o Chris Paul na klase ng guard kung gusto mong makapasok sa NBA. Pero dito kay Bronny, malakas si LeBron o may impluwensya siya sa mga NBA teams kaya may pag-asa na madraft nga sa NBA itong si Bronny James. Pwede nating tignan nga rin si Remy Martin, isang guard, mas maganda ang stats at laro kay Bronny James, kulang nga lang sa height, halos nasa 6'1 nga rin pero hindi na draft sa nakalipas na NBA draft. May epekto nga rin ang koneksyon sa NBA kung meron ng isang player nito, pwede rin at mas maganda ang pag-asa na makakuha nga ng NBA contract ang mga players. Pagkatapos nga ng NBA Draft Combine ay magkakaroon na ng NBA Camp Invite ang mga players para sa NBA Team Workout at maging si Kai Sotto nga rin ay inasahan na magkakaroon ng mga NBA workout sa iba't ibang teams. Pinag-aagaw naman ngayon sa NBA ang mga NBA players na katatapos nga lang maglaro sa Pro Basketball League na sina Alex Sarr, isang 7-footer na mula sa France, naglaro sa NBL at sa team ng Perth Wildcats, at si Zachary na mula rin sa France. Mula na mismo sa NBA website ay ito ang kanilang NBA mock draft result na malaki ang tsansa na mangyari sa araw na mismo ng NBA draft at NBA na nga ang nag-project, pero kanya-kanya pa rin diskarte ang mga NBA teams sa mga trade sa araw mismo ng NBA draft at pwedeng magkapalitan ng mga players. Ang number 1 pick at number 2 pick nila ay mula nga sa France na sina Alex Sarr, isang 7-footer, naglaro sa NBL at sa team ng Perth Wildcats. Zachary naman sa number 2 pick, isang 6'10 at silang dalawa ang projected top 2 na pinag-aagawan at gustong makuha ng mga NBA teams sa darating na NBA Draft 2024. Nakita natin ang average stats ni Alex Sarr sa NBL Australia at nakakagulat, hindi malayo sa NBL stats ni Kai Sotto. Yun nga lang, magkaiba pa rin ang France at Pilipinas at malaki ang pagkakaiba ng mga bansang ito sa halos lahat ng klase ng larangan at aspeto. Unahin na natin ang depensa ni Kai sa NBA at sa play nga na ito ay deflected ang pasa na steal ni na Kai Sotto at ng kanyang team ang bola. Dito NBA 3 points ang nagawa ni Kai Sotto at kung nagagawa ni Kai ang mga plays na ito 7-3-4-3 ay dapat talaga na mabigyan nga rin si Kai Sotto mula sa Pilipinas ng pagkakataon na makapaglaro sa NBA ng mga NBA teams dahil pwede pa ngang lumakas si Kai kapag na-experience niya ang NBA level na laro. Sila naman ang nagawa ni Kai Sotto dito, nakadalawang steal na sa larong ito, isang 7-3 ang kakaagaw ng bola sa NBA level at ipinakita nga ni Kai Sotto na kaya niyang agawan ng bola ang mga NBA players. Kai Sotto versus DeAndre Ayton ang nangyari sa eksenang ito, depensa ni Kai ang nangibabaw, mintis ang tira ni Ayton at kita natin sa play na ito na kaya ni Kai Sotto na depensahan ng isang NBA player na sentro. Chris Paul, foul na lamang ang binigay laban kay Kai Sotto, highlight play na sana pero CP3 mataas ang basketball IQ, alam ang mangyayari kung hindi niya bibigyan ng foul itong si Kai Sotto. Maganda na naman ang pwesto ni Kai sa play na ito, kaya naman nakita siya ng kanyang kakampi, pinasa ang bola at isa na namang highlight play ang nagawa ni Kai dito. Good defense ang sumunod na eksena, Kai Sotto may pressure sa depensa, mintis ang tira ng kanilang kalaban sa 3-point area. Kung sa bilis at help defense nga rin ay may maibubuga itong si Kai Sotto sa depensa sa 3-point area. Hustle sa rebound naman ang pinakita ni Kai, hindi bumigay sa rebound play, bola kanyang nakuha sa rebound, sa kanila naman ngayon ang opensa. Dinakdakan harapan ni Kai Sotto ang mga players ng Suns sa play na ito at kung nagawa ni Kai ang bagay na ito sa larong ito, ibig sabihin kaya niya rin nadakdakan ng ibang NBA teams at players. Depensa sa loob ng paint ang ipinakita ni Kai dito, sentro ng kanilang kalaban, pinilit ang tira, Kai Sotto matangkad, magandang depensa kaya naman mintis ang tira. Mataas na basketball IQ ang ipinakita ni Kai sa play na ito, pinasa sa kanyang bola, pasa naman kaagad sa kakampi, kaya naman ang resulta isang legit na NBA play kasama si Kai Sotto para sa assist. Pressure defense na naman sa 3-point area, Kai Sotto ang depensa, maganda ang resulta, mintis ang tira ng kanilang kalaban. Kaya ni Kai Sotto na maglaro sa NBA at nakakasabay ito, posible na makakuha na nga si Kai ng NBA contract ngayong 2024 sa pamamagitan ng diskarte ng Wasserman at sa height at skills ni Kai ay talagang solid na defender siya sa loob ng paint, kayang-kaya na maging isang backup big sa NBA. Minsan kahit kaya ng player na maglaro sa NBA ay nakadepende nga rin sa trip ng mga NBA teams kung sinong player ang kanilang kukunin at minsan kapag may connection ka nga rin ay pasok ka sa lineup at nabanggit na natin at nagkaroon na tayo ng halimbawa ng mga players na ito sa ating mga nakaraang video. Maging sa NBA Summer League ay nagkaroon si Kai Sotto ng magagandang plays. Ipinakita rin niya kung ano ang kaya niyang gawin laban sa ibang top players na mula sa iba't ibang liga abroad at narito ang mga plays na kanyang nagawa. Solid na block ang nagawa niya dito at hindi nga nawawala kay Kai Sotto ang pagiging isang rim protector dahil sa tangkad niya. Hindi lamang iisang beses na nagawa ni Kai na masupalpal ang tira ng kanilang kalaban at magkakasunod niyang ginawa ito sa kanilang laro.
We have in Utah is a tight family organization from ownership to management.
Here in Las Vegas. If you've been following on the, got a dozen. William Reath with a dozen. And tipped up and in. Door.
But I'm continue to be impressed overall with his just maturity.
Been a rough couple of years for San Antonio, but Victor's arrival getting them ready, and Sotto putting on a show.
Kai Sotto getting himself involved offensively. You see the mid-range pull up and
Good run for the big fella. 4 points, 3 blocks, 3 rebounds.
Taking advantage of his minutes, 3 blocks, locking it down on D, getting on the offensive glass. 4 points, 3 rebounds.
Kita naman natin, kayang-kaya ni Kai ang NBA, nasa diskarte na lamang ng kanyang agent at trip ng mga NBA teams kung makakapasok at makakakuha sila ng NBA contract ngayong taon.